Yan guys, good morning po mga kahangin. Tayo po yung maniniksay dito sa Tikub Lake. Sana po makachamba tayo. Medyo nahangin na lang po agad, oh. Aga pa. Medyo nagalaw na ang tubig, nakulot na agad. Dito tayo po pwesto sa may kalbang. Yan, shout out po tayo. Shout out nga po pala kay Winning TV. Ma'am, shout out po. Gaganda lagi ng hoodie nyo. Kay Rosel Fishing, shout out po. Kay Alvaran Hunter, shout out din po. Kay Lucano Hunter, Sir J, shout out po. Kay Alvaran Hunter, Jewel Punay, shout out po. Sunny Boy 23, shout out po. At sa aking mga subscriber, shout out po sa inyong lahat. Sa mga viewer, silent viewer, shout out po. Mag-iingat po palagi tayo sa ating pang-araw-araw na trabaho. At salamat po sa inyong suporta sa aking mga video, sa panonood nyo. Maraming maraming salamat po. Guys, dalag. Sana magandang tama. Babae natin guys. Hindi natin nakita kung gaano kalaki. Pero tinamaan natin. Dami sabitan mga kahangin. Kaya hirap. Baba pa lang. Hirap na. Pero maganda-ganda na rin siguro to. Ay.
Ito sinabitan. Sinabitan. Ito. Oh. Yan guys, so ulit. Yan guys, oh. Thank you po. Pinamano natin ha. Kalahatian na. Talo pang balat niya. Talas ng breaded. Thank you po, thank you. Thank you Lord. Thank you po. Binamano. Guys, nakapwesto na po ulit tayo. Sana may mapagataw tayo. Dalag lang po, nahunting natin dito sa Tikub Lake. Madalang pong tilapia na nagataw dito. Kaya po dalag lang, sana meron. May huli na po tayong isa. Abang-abang lang baka sakali.
Yan po guys, uwi na tayo. Napakakulubot na ng tubig. Hindi natin makikita kung meron. Sa ilog na lang natin itutuloy ang paniniksay. Mamaya po, daan lang tayo sa bahay at tayo'y pupunta sa ilog. Doon na lang natin itutuloy ang paniniksay. Dito po tayo sa lawa ngayon eh. Bye, stay tuned lang po. Mamaya ko na lang po pakikita ang huli natin. Tapos nakahuli naman tayo ng dalag ng dalawa.
Yan guys, tilapia. Sana inabutan guys. Sana. Sana. Sala. Hindi po tumama guys. Sala. Baba. <clears throat>
Yan guys, dalawa lang po nahuli natin. Pumunta tayo sa ilog, di naman tayo nakahuli. Hindi tayo nakaputok. Dalawang dalag lang. Pabibihay na lang natin gabi na.